So guys, good morning. So magandang araw sa ating lahat mga ka-adventure. So nandito naman tayo sa ating panibagong vlog. So ngayon, may isi-share naman ako sa inyo. So nandito tayo sa Fuduoka, dito sa Ishioka, Ibaraki, Japan mga kabatang lagan ka-adventure. So napakaganda yung ano, yung bahay. So yung atop nila mga ka-adventure, oh, grabe. <clears throat> Tingnan mo yung wall nila. Ito. Akala nyo, ano to, simento? Hindi. Ano pala to, lupa. Lupa yan. Maamis ka talaga sa mga ganitong, ano, ng mga ganitong adventure. Kahit ako na-amaze talaga ako. Pagkaninduta eh. So guys, ito yung sa ano, yung sa loob. Yan. So pasok tayo sa loob. Uy. Ano to? Wow, nakakatakot. Labas na tayo. Lami.
Yung pinabalik namin. Marami na yung bulaklak. So, kita ko siya. Para pag bulaklak niya, makikita niyo, ah, ganito pala siya nung wala pang bulaklak.
So guys, yung puno na yan at makita natin yan ay cherry blossom.
Ang
So after two weeks, mamumulak, ano na ba ngayon? Ah, mga ano lang. One week, one week na lang. So, mamulaklak na itong mga cherry blossom.
Ayun siya, guys.
Napakaganda to talaga mga ka-adventure.
Pa yung
You know?
Mga palay-palay din.
Hmm? Alias sa taas.
Pagyantuan ninyo.
Oo. Konnichiwa.
Diri sa tao, sulod tayo. Hmm. So kasama kasama natin siya no, si Haponesang Hilaw.
Hello, good morning guys.
Yung part yung partner ko, yung asawa ko.
Dito na naman kami sa mini vlog. Ah, mini vlog ba yan?
<laughs> Mini vlog.
Kahit maraming allergy, ayan.
Ah.
Naglalakad. Good morning guys! Dito na naman kami sa Tishuka. Ito yung park dito na hindi namin alam kung anong pangalan. Basta nadaanan lang namin to. Tingin-tingin konti. Maganda din pala.